Good day, guys, this is Lance Lopez again from Mitsubishi Abad Santos. Here are my clients po from Cagayan availing our 2025 Montero Manual. So, ma'am, kamusta naman po yung service ko bilang ahente niyo, ma'am?
Kung bibigyan ka ng score, perfect 10.
<laughs> Grabe Naman.
Ang galing. Ang galing.
<laughs> Salamat, ma'am. Eh, kamusta naman, ma'am, yung processing natin? Na-hassle ba kayo sa mga requirements na hiningi?
Hindi, actually, Ikaw na lahat na problema. <laughs> Ikaw na lahat nagtrabaho. <laughs> Wala akong ginawa. Nagantay na lang ng approval.
Ano masasabi niyo, ma'am, sa mga future clients naman natin po na gusto niyong mag-avail din ng mga Mitsubishi units, ma'am?
If you think nahihirapan na kayong maglabas ng brand new car, kay Sir Lance na kayo lumapit.
<laughs> Salamat, ma'am. Salamat, Salamat, ma'am.
Ang galing.
Sana nag-enjoy kayo sa unit, ma'am, ha. So, sana po na-meet ko yung expectations natin. So, ipapa-Black Series pa natin to, yung unit. So, tomorrow, magkikita kami ulit na, ma'am. So, thank you so much, ma'am. Sir, salamat po. Salamat, ma'am. Ma'am, thank you so much, Opo.
Thank you din, sir.